<laughs> Haplak juga mau break tinduk bangan. ke angkut. Ha? Ha? Oh. Toto-toto bocok to. Toto-toto-toto. dag aglapo -ag lamia maniro dito agibawen oh, dol akol taas kayang dolhog ha mo bawen ning apel ani ro nanibog katas akol ha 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 Ay, bigta angat ani kol, ug mo ning ang morning mo ning napuka. Tablawan ta nis kapucho, op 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 chok, chok, chok. Ayo jog, ayo jog tukag tikas, ayo jog Segunda rap dia kurida sa, segunda. Ha. No, oh, oh, no, kurida sa todo. Magpahinay ka ani kadlog muli. anak mana Ana mana Ana mana <laughs> Ana mana Oh. Ayaw pa yung maayo, padayo na diyan, kuridas. Permira, permira. Lagi. Ayaw jug break. Ayaw break, ayaw break. Sagdain ang permira mo dulog. <laughs> neutral din. Neutral din lahos. <laughs> Oh chok. Oh, chok. oh, chok! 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 Banda chok! Chok! <laughs> chok! This is it! This is it! Chok! Ni chok! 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 Chok!